Isang mapagpalang araw sa ating mga at kamuting. Andito ako sa dagat. Gumagawa po kami ng daanan ng bangka. Kaya po kailangan po tanggalin yung mga bato sa gitna para pagdaan po ng bangka ay madali pong pagbuhat ay madali pong lumakad. Yan kasi pag marami pong bato na nasasagi po ng ilisi ng bangka kaya masisira. Kaya tulong-tulong lang po sa mga kumpare ko para pagka nakababa at sila naglaot, ay isda na maliwanag. Oh, kaya sipag-sipag lang. Kaya mga kabutil, ganun lang ang buhay din eh. Kailangan tumulong-tulong ng konti para pagbaba mo ay ahit saan ka lang ng isda. Ayan. Oh, napakaganda po ng dagat ngayon, banayad. Napakaliit ng tubig. Ayan. Kaya mga kabutil, sa totoo lang, kapag may problema ka, punta ka na sa tabing dagat, tingin-tingin ka na sa tubig, minsan nawawala na yung problema mo eh. Oh, ganun, ganun lang. Pasyal-pasyal pag minsan. Sa dagat lang ay malilibang ka na dahil sa ganda ng tanawin, ang sumasabay sa ihip ng hangin, ng alon, kaya nakakamasayang tingnan, ano po. Kaya mga kabutil, muli't muli ako magpapasalamat sa inyo, sa inyong panonood. Thank you for watching!